Hi, I'm Gail. I'm a U P student. Of course, first week ko pa lang pero parang last day ko na. I'm a U P student. Of course, hindi kami busy. Busy-busy lang. I'm a U P student. Of course, inaabangan ko ang U P Fair twenty twenty-four. I'm a U P student. Of course, wala pa akong ka-date sa REV Music Festival. Tara, kwentuhan tayo about it. Sa ngayon, ang REV Music Festival ay hinahandle ng tatlong organizations. Ito ang Agham Youth, ang Sigma Delta Pi Sorority, at Sigma Kappa Pi Fraternity. So itong mga organizations na to, they are duly accredited organizations of the University of the Philippines, Diliman. And for years, talagang kasama na sila sa laban ng masa. Humahanay talaga sila para bitbitin yung mga panawagan at isulong yung mga prinsipyo ng kanilang mga organisasyon. Yung Rev, basically, yung Rev, galing siya sa, sa word na revolution. Kasi ang pinaka-goal talaga ng Rev is, uh, to arouse, to organize, and to mobilize people para ma-forward natin yung mga advocacies, especially sa mga societal issues na nangyayari ngayon. And gusto natin maging part tayo ng isang fair na advocacy-driven at talagang ipupush forward yung mga cause and advocacy na yon. Uh, for REV Music Festival twenty twenty-four, ang main advocacy namin ay national minorities. So just a context, yung mga national minority groups kasi natin, like for decades, they have always been victims of, uh, numerous state-sponsored development aggression. And naapektuhan nito yung ancestral lands nila and yung self-determination nila. And hindi lang yon, kasi buong buhay talaga nila yung naapektuhan dahil kasama nun yung pangkabuhayan nila, yung pangkalusugan nila, and yung pang-edukasyon nila. Lahat yon naapektuhan. Kaya gusto natin na tulungan sila sa pagbitbit nila ng mga panawagan para sa mga karapatan nila. Kaya sa night ng REV Music Festival, hindi lang siya, ah, hindi lang siya performance ng bands, pero i-highlight din din natin doon yung, ah, mismong platform ng mga in-invite naming speakers for, ah, to talk about the situation of the national minorities, kung ano yung gusto nilang ipaabot sa masa para mas ma-amplify natin kung ano man yung mga yon. Kasi nga, dahil gusto namin na, ah, mapalawak namin yung advocacy and talagang ma-amplify namin siya, inisip din namin kung sino ba yung mga gusto namin i-invite, sino ba yung mga gusto namin maging target market. And naisip namin, bakit Hindi natin pagsamasamahin yung iba't ibang genre in one night. Ibigay natin yun sa kanila na kapag naghanap sila ng fair, andun na, nasa Rev Music Festival na siya. Kasi andun meron kaming P-pop, meron kaming alt indie folk, meron kaming hip-hop R and B, meron kaming mainstream pop. And sa mga susunod na years, gusto namin na mas mapalawak pa yon, mas madami pa tayong genre na ma-incorporate, mas marami tayong people na matatarget na umattend ng U P Fair at mas makinig ng advocacy natin. Nakikita natin na isipin mo yan, magkakaibang genre, iba-ibang set of people, iba-iba sila ng music taste, iba-ibang fandom, pero they come together kasi hindi lang dahil gusto nilang mapanood yung artist na pupuntahan nila, pero naiintindihan din nila kung ano yung Rev, kung ano yung advocacy namin. And maganda talaga siya kasi mayu-unite natin sila and magiging kasama natin sila para sa laban natin, para sa pagbitbit natin ng mga panawagan ng national minorities. Follow our pages sa Facebook, meron kaming Rev Music Festival, isearch nyo lang yon sa Twitter, Rev Music Festival din. And then sa I G, we have also an I G, Rev Music Festival, and sa TikTok din, meron kaming TikTok. So follow nyo kami sa lahat ng yon para maging updated kayo sa mga ganap for Rev and yung mga further announcement pa namin. Personally talaga, excited talaga ako dun sa mga artists kasi yung line-up, talagang pinapakinggan ko talaga sila lahat as in. Kaya excited ako makita sila, excited ako mapanood sila ng live, and also excited din ako dun sa mga gagawin namin for our advocacy segments kasi matutuwa talaga sila doon and mas madami tayong matututunan about it. At also excited talaga ako na makitang punong-puno yung Sunken Garden ng mga attendees for Rev Music Festival. Gusto ko lang din i-share sa inyo ang tagline namin for this year. Ito ang Himig ng Kultura, Tinig ng Pakikibaka, handog ng musikang sumasalamin sa laban para sa karapatan ng pambansang minorya. Kaya magkita-kita tayo on February seventeenth.